Sa pagpapatuloy ng UNTV News, balikan po natin ang ulat ni Lea Ylagan. Kaugnay ito sa patuloy na nadadagdagan ang bilang ng mga napapatay na pinaghihinalaang sangkot sa operasyon ng illegal na droga. Lea.
Magandang tanghali sa Flor. Nasa 54 na nga ang mga drug suspect na napapatay sa mga lehitimong operasyon ng Philippine National Police simula noong May 10 hanggang June 20. Umakyat na rin sa 4,312 ang mga naarestong drug personalities. Base sa tala ng Directorate for Investigation and Detective Management, sa apat na araw na operasyon, pinakamarami sa naaresto ay mula sa Region 4A na nasa 206 habang nasa 20 naman ang napapatay. Ayon kay PNP PIO Chief Police Chief Superintendent Wilben Mayor, ito'y dahil sa pinag-igting na kampanya ng PNP laban sa illegal na droga, alinsunod na rin sa pahayag ni President-elect Rodrigo Duterte. Naging inspirado aniya ang mga pulis sa pagsasagawa ng operasyon dahil nararamdaman nila ang kakampi nila ang papasok na administrasyon. Kaugnay nito, kinumpirma naman ng PNP Crime Laboratory na naging abala sila simula noong May 10 na nasa 1,000 lamang sila kaya't nangangailangan sila ng dagdag na tao. Subalit ang PNP Legal Service, bagamat iisa pa lamang ang nasa kanilang tala na pulis na nakasuhan simula noong May 10, inaasahan nilang dadagsa ang mga ito dahil masigasig na nga ang mga pulis sa pagtatrabaho ngayon kontra sa illegal na droga. Balik sa iyo, Flor.
Lea Ylagan, nagulat mula sa Camp Crame.